Huwag kang magmamahal ng tambay dahil lagi mo lang yung makikita sa kanto, tumatagay!
Hoy, hindi lahat ng tambay tumatagay. Yung iba, andun, nakikipaglandian sa kapitbahay.
Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang
Huwag kang magmamahal ng tambay. Hindi yan marunong sa gawaing bahay!
Hoy, anong sinasabi mo na kapag tambay hindi na marunong sa gawaing bahay? Eh ikaw nga, kapag may dumating ka lang na bisita, saka ka lang maglilinis ng bahay.
Ngayon, maririnig mo pa rin sa lahat ng istasyon. Hanggang ngayon.
Huwag kang magmamahal ng tambay. Sigurado, lagi yan nakahilata sa bahay!
Huwag ka daw magmahal ng tambay kasi laging nakahilata sa bahay. Ang tanga mo naman! Kaya nga tambay eh, kasi laging wala sa bahay.
Pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa paki.
Huwag kang magmamahal ng tambay! Wala kang future dyan, sabi ng iyong tatay!
Hoy, walang future sabi ng iyong tatay. Eh sabi nga ng iyong nanay, ako daw yung gusto niya na makasama mo habang buhay.
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng
Huwag kang magmamahal ng tambay! Dahil pabigat yan sa buhay!
Hoy, tambay pabigat sa buhay. Kung papasanin mo, mabigat talaga yun. Pero kung mamahalin mo ako, edi masaya yun.
Kasi di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging
Huwag kang magmamahal ng tambay! Nandun yun sa kapitbahay! Tumatagay!
Tanga, wala ako sa kapitbahay. Andun ako sa Pasay. Nagsabong kami, kasama ko ang iyong tatay.
Huwag kang magmamahal ng tambay. Hindi yan marunong humanap ng hanap buhay!
Alam mo, isa ka pang tanga. Kaya nga tambay, di ba? Paano mo masasabing tambay kung may hanap buhay?
Mahal ng tambay kasi yari ka sa iyong tatay!
Bakit ba puro ka na lang tatay? Eh hindi naman siya yung gusto ko. Ikaw. Ikaw yung gusto ko makasama habang buhay.
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw
Huwag kang magmamahal ng tambay! Imbis na pambili ng pagkain, gagawin pang pantagay!
Hoy, grabe ka naman makalait sa tambay. Ikaw nga iniwan ka ng boyfriend mo kasi mabaho ang iyong buday.
Huwag Kang magmamahal ng tambay! Lagi yang nasa labas, naghahanap ng away!
Hoy, okay lang na naghahanap ng away. At least, hindi naghahanap ng kabit na kapitbahay.
Tambay, makikita mo yun sa taytay tumatagay!
Tanga! Wala ako sa Taytay! Andito ako sa Pasay!
Hey there, baby. Talagang ibang-iba sa paningin ng mata ko, oh.
Huwag kang magmamahal ng tambay. Hindi ka bibigyan niya ng marangal na buhay!
<laughs> Hoy, hindi man kita mabigyan ng marangal na buhay, bibigyan naman kita ng magandang lahi. Yo, what's up? Gusto ko lang mag-shoutout sa mga nag-share ng video ko. Shoutout kay Joanna Imperial, Richel Makabuhay, Art Cisneros Magana, Bete Losares Erica, shoutout kay Abetria Gilbert, R J Romagosa, Esmeralda Sana Ako Na Lang, Rigor de Los Santos, shoutout kay Maria Melanie Rada Bariso, Chantal Rañada, Pereira Bata, Marjorie Linda Lensky, shoutout kay Dominic Ramos the Second, Chas Charlene, Jai Asis Nano, shoutout kay Port twenty, Giancarlo Hersalia, J R De La Rosa, shoutout kay Rico Manrique Armada, Gilbert Boycolot, Rona Sanchez, at syempre shoutout kay Adrian Priles Bumbita. Maraming maraming salamat sa pag-share nyo guys. At sa mga hindi pa na shoutout dyan, mag-share lang kayo ng aking video at i-shoutout ko kayo sa next vlog. Maraming salamat. Please like, follow, and share. Peace out.